Hello.
Where are you?
Why are you calling me?
<laughs> Why'd you answer?
Because I like your voice. Do you miss me?
Maybe. Listen, I'm out with my girls right now, but I was thinking you could come get me.
We doing this again, yeah?
Well, we don't have to.
Yeah. <laughs> You know what it is.
Lyko.
3 buwan nalage saking silid at di nanahimik. Yeah, got me wondering kung anong ganap at nakuhang sumilip. Yeah, dilang pilipit at ang angas ang kasama ko na gumimik. Yeah, di ko hilig ang umarte, nagpapasabik at ang mata titirik. Bueno bueno 'la ng bwelo bwelo sakin pero pera pera lang ang pwedeng pag-usapan. Tama'y babaan, pinagbawalan, binabalaan kita na huwag ka na nga makisali. Ilang babae na dinadali gabi-gabi sumampalataya kahit di ako pare. Anak ng kalsada't ni Santa Mariang matabil ang dila samin pambihira. Yeah, samin pambihira. Yeah, ah. Pinalaki to na gangsta, makikita sa street lumalamon tingin ng mga dati kong niromansa. Di ako boss, pero kahit ano pang gawin mo, hindi ka tatagos, lahat kinapos. Di mo rin talaga gusto bumitaw eh, no? Kahit gaano ko pangasan, iba pa rin talaga yung dating mo eh.
Dating din talaga siya eh, no?
Alam mo ha,
Lyko.
babaeng di mapakali sakin gusto lumapit. Akala siguro madaling makuha yung stunna pag basta inakit. Pag gusto ko na nga sumibat, talagang hindi ka na bumibitaw. Katabi ka sa pagtulog, pagising, lalo na kapag giniginaw. Kung hindi mo alam kung paano kumuha ng pera, di ka para sa akin. Kung gusto mo sa kanila, doon ka na, di ko kailangan ng aalilain. Tanging romansa ang huli ng tsansa, huwag kang kabahan. Ngayon lang ako nakakita ng bebot na di kawatan. Shit, medyo palaban. Sabi niya ano naman. Kala ko pakilig, tas bigla niya akong inabutan. Bounce ako man, matutus ako dyan. Iba na lang, baby, ah, iba naman. Yeah, nakuha mo ko sa matatamis mo ng ngiti. Hindi ko naisip na di ka pwede iuwi. Malamig ang klima ngayon lang kita kailangan. Umibig sa tuso kaya tayo nagkailangan. Baby, alam mo na playa pero tinuloy mo pa rin. Iiwanan kang box sa lapag pagkatapos kita aninhin. May iba na akong dapat tutukan, wag mo na akong anuhin. Nakuha ko na gusto ko, pwede na kitang di pansinin.